Sindobre mga karepa, ako nga pala si Fred, isa akong mushroom picker dito sa may bansang Poland. At ngayong araw, samahan niyo akong umakyat ng bundok. Maaga pa nga lang ay pumunta na ako sa may train station. Medyo nagbago nga pala yung train station dito dahil merong inaayos. Kaya nagtanong na lang ako kung saan ba ang Peron two dahil doon ako mag-aabang ng tren na sasakyan ko. Ang lugar pala na pupuntahan ko ay Bielsko-Biala. Magmula sa may lugar ko, mga twenty-five minutes ang biyahe papunta doon. Tignan niyo mga karepa, napakahamog na no, mag-winter na kasi at sobrang lamig na sa labas. Kaya tignan niyo naman, doble-doble yung sinuot kong jacket. Mga ilang oras lang ay dumating na rin yung tren na sasakyan ko. Hindi nga lang pala ako nag-iisang pupunta doon. Siya mismo ang nagyaya sa akin kaya aalis ako. At ang sabi niya, nandito daw siya sa pinakadulo ng tren. O diba, nagkita na naman kami. Hindi ko nga alam meron siyang kasama. Nakipagkamay na rin ako, nakipagkilala. Ang makakasama nga rin pala natin sa pag-akyat ng bundok ay vlogger din. Alam niyo ba mga repa, sikat yan dito sa may Poland. Ang dami nga nakakilala sa kanya. At ito pa, ito nga palang kasama ko na to ay gala rin kung saan saan siya napupunta. Natutuwa nga ako dahil parehas kaming nature lover at mahilig din mag-travel. Dahil parehas kaming vlogger, nagkakaintindihan kami sa mga gusto namin gawin. Kaya kung malapit lang siya sa amin, baka araw-araw kami nagbablog. Sobrang layo pa kasi niya mga karepa, sa may Katowice pa siya. Nandito na nga pala tayo sa may Bielsko-Biala, kaya bumaba na kami ng tren. Sa totoo lang, dapat hindi ako makakasama sa kanya dahil wala pa akong day off, pero nag-request ako sa aming bisor. Buti na nga lang pinayagan ako. Kaya kahit isang araw lang, makakapag-travel at vlog ako. Tapos kinabukasan, trabaho na ulit. O diba, walang kapaguran. At siya nga pala, nakalimutan kong ipakilala yung kasama ko.
Dzień dobry, ako si Mikoy, isang factory worker dito sa Poland. Diba?
Eme.
<laughs>
Pumunta naman kami sa may bus station para i-check kung ano bang oras ang dating ng bus na sasakyan namin papunta ng bundok. At ito'y matatagpuan sa may lugar ng Escherik. Sa totoo lang, nakakabulol talagang basahin. <laughs> Hindi ko nga alam kung tama ba ang pagkabigkas ko o pagkabasa. Basta yun na yun. Pumunta muna kami ng tindahan dahil matagal pa naman ang dating ng bus. Bumili kami ng tubig dahil importante yung pag umakyat na tayo ng bundok. Dahil maaga nga pala kami nagbiyahe, hindi pa kami nakapag-almusal. Kaya umorder na rin muna kami ng kape para kahit papano mainitan man lang ang aming mga sikmura. Sobrang nagmadali kasi kami kaya hindi kami nakapag-almusal. Pagkatapos namin bumili, bumalik na ulit kami sa may bus station dahil darating na yung bus. May mga nakasabay rin pala kaming aakyat ng bundok. Excited na akong umakyat at sana masulit ko ang isang araw lang. At buti na nga lang malapit lang to sa amin kaya maaga makakauwi. Habang nagbabiyahe kami, nakatingin ako sa may labas. Pinagmamasdan ko ang mga paligid. Ito nga palang paggagala ko, nakakabawas ng stress at nare-relax ang isip ko. Buti na lang kahit busy ako, nakakagala pa. Dapat ganun talaga, meron tayong life balance. Makalipas lang ng ilang oras ay nakarating na rin kami sa aming pupuntahan. May nangyari nga palang hindi inaasahan. Naiwan nga pala yung tripod niya sa may bus at hindi namin alam kung paano namin makukuha ulit yun. Pero sabi ko kay Mikoy, hiraman na lang kami ng tripod ko mamaya. May nakita nga pala kami ang gravity slide. Hindi ko pa nasubukan sumakay dito kaya mamaya hahanapin namin. Habang naglalakad kami, may mga nadadaanan kami, mga ukayan, mga souvenir na nagtitinda sa mga tabi-tabi. May nadaanan din pala kami itong tulay. At pagsilip ko sa may baba, napakalino ng tubig mga karepa. Galing siguro to sa may taas ng bundok. Alam nyo ba, napakaganda dito sa may Europe. Napakamaalaga nila at napakalinis nila sa kapaligiran. Parang gusto ko nang tumira dito, pero joke lang, mas gusto ko pa rin sa may Pinas. Sa ngayon, dahil nasa abroad ako, susulitin ko na kung ano bang pwede kong puntahan. Gusto ko magkaroon ng maraming experience at mag-iipon ako ng magagandang memories. Huminto nga pala kami sa isang restaurant. Biniro ko si Mikoy, sabi ko mag-ice cream kami.
Nagulat siya, sabi niya malamig na mag-ice cream pa. Pumasok na kami at nanghingi na kami ng menu. Grabe yung ngiti ni ate, nakaka-inlove. Ore pa, kalma lang. Dahil hindi namin maintindihan yung sulat nila, nag-translate na lang kami para maka-order. Ayun na naman, ala, kalma. Fred, baka nakakalimutan mo, kakain hindi magpapakyut. Si ate kasi, nakaka-inlove yung ngiti niya. At alam nyo ba, napakabait pa niya, hindi siya nahihiya. Okay lang daw na isama ko siya sa may vlog. Baby, ay este ate, jingkuye. Dumating na rin yung order namin. Alam niyo ba, simple lang yung pagkain dito sa may Poland. Or sabihin na natin dito sa may Europe. Madalang ka lang makakita na kumakain ng kanin dito. Dahil halos sila kumakain na ng itlog, bread, pasta, yogurt, nilagang patatas, at halos gulay lang. Grabe, healthy living ang mga tao dito sa Europe. Itong in-order nga pala namin ay itlog na merong bacon, tapos meron siyang tinapay. O diba, simple lang yung mga pagkain dito pero masarap. Tara mga karepa, kain tayo. Grabe, ang sarap nito. Matry nga nito sa may bahay. At pwede rin pala itong baunin sa may trabaho. Pagsilip ko sa may labas, medyo malakas na yung ulan. Mukhang wrong timing yata ang pag-akyat namin ng bundok, mababasa kami. Pagkatapos namin kumain, lumabas na rin kami at naglakad-lakad. Hala, lumalakas na yung ulan at nababasa na kami. Kaya kailangan namin maghanap na mabibilhan ng kapote. Tingnan nyo mga karepa yung bahay, kahit simple at kahoy lang, napakagandang tignan. Ang galing ng design. May naalala ko bigla, para siyang sa Zakopane yung lugar. Sa paglalakad namin, may nadaanan kaming tindahan. At sa labas nito ay may mga malalaking mga kalabasa. Nakakatuwa, ang hilaw nakakita ng gitong kalaking kalabasa. Sobrang nakakamangha ang mga bagay-bagay dito sa may Europe. Kaya ano ba bang hinihintay nyo? Mag-Europe na rin kayo. Ito ang tandaan nyo, walang imposible pag ginusto nyo. Kaya tamang sipag at tiyaga sa may pag-a-apply. Huwag kayong sumuko mag-apply na mag-apply mga karepa hanggat hindi kayo makaalis. Subok lang kayo ng subok. Kapag sumuko kayo, hindi nyo rin mararanasan yung mga ganito. Ang sarap kaya sa may Europe. Bahala kayo, kayo rin. Nakahanap na rin kami ng mabibilhan namin ng kapote. O mga karepa, hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Bali part one to at hintayin nyo ang part two kung paano kami aakyat ng bundok at ano ba ang mga ganap sa part two ng video na to. Maraming salamat sa panonood.